Good morning. Ito, may 320D tayo ang gagawin. Fully electronics na China Caterpillar. Ayan. Wala siyang kan abanti. Wala siyang abanti. Ay, pinatay yung susi pala. Wala siyang abanti. Ayun. May reverse, walang abanti. Ayan, umandar na siya. Kasi yung travel natin. Ayan. Baba natin, patutukod natin. Ayan. Pagalawin natin ha. May atras yan ha. Walang abante. Engage. Okay naman nag-engage ng makina. Ayaw naman mag forward. Nag-engage yung makina. Di ibig sabihin okay yung solenoid. Control ito, problema. Yun lang guys. Ayan o. Wala na. Nag-engage yung makina. Nagre-reverse. Meron. Okay na siya. Yan. Dito tayo sa kwan. Sa lugar ng Montalban, Rizal.
Yan. Try natin. Sa Barangay San Isidro. Dito malapit sa lote ko. Ay! Kabla, kabla. So, buhayin ulit natin. Kasi, ibababa ko pala. Kalimutan.
Ano?
Kuha natin yung kalkalin yung control.
Control? Saan yun?
Yun.
Control valve? Malaki yon?
Ay, yung isang buong yan.
Patingin?
Yan yung isang may mga hose. Yan yung may-ari, guys. Control, yan yung control. Yan yung control niya, buo. Yan yung isang buo malaki yan.
Alin dyan nakakalasin?
Eh, yung linya nito, kan, yun ang kukunin natin. Dudukutin.
Ayan.
Oo.
O ikaw? Sa... Ito to, linya niyan?
Oo. Yan dudukutin mo.
Saan dyan?
Eh kasi, oh, kung may problema yung solenoid, hindi mag-i-engage sa makina eh.
Oo nga, oo, tama.
Diba?
Hindi magiging sa bomba.
Oo.
Parang parado.
Oo.
Ikaw?
Hindi.
Hindi naman.
Kakalkalin talaga natin yan.
Tatanggalin ko.
Hindi, baka hindi naman dudukutin sa ilalim.
Ato sa ilalim.
Oo.
Sige, basta kaya mo naman.
Oo, kaso ang libor natin yan. Hindi tayo mabunutan.
Oo.
Hindi, 60.
<coughs> Solenoid. Ay, ano? Control valve?
Oo, ay puta, magkano? 160, 180 ang babaan yan. Ibababa mo yan.
Oo.
<laughs> Ibababa mo yan. Talagang ilang araw mo bago kontrolin yan. <clears throat>
Basta yan lang ang sira.
Oo. Ay, nag-engage naman sa may power naman eh. Tinesting ko eh.
Ah.
Tinanggal natin yung transfer.
Mabuti ko.
Nag-engage naman eh, no?
Oo, kung may problema yung solenoid niya, hindi magkukuha ng makina. At kung kuwan pati.
Hindi mo muna subukan i-try pagpalitin yung solenoid.
Ay, parang, kung solenoid, okay naman eh.
Okay naman.
Umi-engage nga eh. Kung kahit palitin natin, ganun at ganun pa rin yan.
Ganun pa rin.
Ganyan talaga pag China.
Oo.
Kakalkal talaga yan. Kung bababa mo yan, makakain tayo ng araw dyan.
Oo nga. Kasi ilalim lang, tutukutin lang.
Kung matitis natin kung matudukot.
Sige. Try mo muna ng ano. Tingnan natin.
Oo.
Oh, para makita mo rin. Ay, nabuksan mo na doon?
Yung cover lang.
Cover lang. Ikot mo nga, tingnan natin.
Yan lang itong bubuksan. Subukan natin bubuksan yan.
Ah, dito?
Oo.
Sige.
<clears throat>
Ah, dito muna sa taas.
Oo. At ikot ko lang, ikot ko lang.
Ito kasi. Oo, kasi control dito, di ba?
Oo. Yan ang buong control yan.
Ha?
Yan ang buong control.
Oo nga, oo.
Yan guys. Tutuloy na ulit natin. Baba na natin. Okay. Baba natin, patayin natin. Kasi doon tayo mag-operate. Bye guys. Ayan guys. Okay na siya. Ayan na po. Tumatakbo na. Ayaw tumakbo to daddy. Ayan siya. Gusto na umuwi. <laughs> Ayos na. Tapos na. Tapos na rin. Paano grease gun?
Wala. Ano tayong laman ng grasa natin yan? Liit-liit ng grasa natin yan.
Konti lang. Tingnan mo ang grease gun nga.
Baka grasa
Ang grease gun natin.
natin. Ano, wala na sa akin.
Tumatalon kasi. Ay, palitan na pala ito.
Wala na. Nakababa na ang timong taas, oh. Ha?
Sprocket.
Nakababa na, hindi na magagrasa atin mo.
Kagrasahan na lang.
Umano yung ano.
Palitan na pala ito, sprocket.
Oo nga. Pero gagrasahan na lang muna. Kaya pa naman siguro, ano?
Oo.
Kaya pa.
Kaya pa yun.
Ayan.
Kaya pa.
Okay na. Uwi na. Bye-bye na guys. Bye-bye. Bye-bye. Shout out sa mga tropa. Bye-bye muna. Bye-bye. Uwi na kami. Uwi na.